Ah, ayan guys, ah, uh, ayan po yung Hello guys, uh, nandito ako ngayon sa R and D Motor Parts. Ayan, uh, magpapalit ako ng aking uh, tires sa aking motor na pinaparentahan. Ah, uh, yan po. Yung yellow na yan. Uh, yung matso mekaniko ang magpapalit kasi yung kanyang kasama wala, absent. Kaya siya muna magpalit ng tires. Okay po. Stay po to, keep on watching po. Uh, ayan guys, uh, inayos na yung aking motor. Uh, papalitan na po ng kwan po. Papalitan na po ng tire. Ayan. Para sa mag-rent dito, para safety po. Safety po yung gagamit, yung magre-rent. Ayan po. Kaya, ayan, ah, keep on watching lang po. Ah, hello guys, uh, ito naman po, uh, pinalitan naman po ng bearing yung aking motor na pinaparentahan na sa manobela niya po kasi bigla po siya mag-stock up. Delikado po sa mag-rent na, sa magre-rent na turista.
Ah, kasi po kahapon po, ah, pinalitan ng tire ito. Tapos yun nga, kulang sila na mekaniko kasi itong nag-ayos ngayon is absent kahapon. Kaya ngayon binalik ko dito para palitan ng bearing yung ating manobela kasi para safety po sa pagre-rent ng ating customer kasi baka madisgrasya sila sa daan.